Hinikayat ng Philippine National Police ang bawat Pilipino na makiisa sa kampanya kontra ilegal na droga sa pamagitan ng pagiging mapagmatsyag at agyat na pag-uulat sa mga otoridad hinggil sa mga aktibidad na mga nasasangkot dito. Yan na tinura ng PNP kasunod na rin ng pinagting na nilang hakbang upang palawakin ang saklaw at paglaliman uh, pang operasyon kontra ilegal na droga sa bansa alinsunod na sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Batay sa datos ng uh, PNP, sa loob lamang ng dalawang linggo, mula Mayo 4 hanggang Mayo 17, umabot na sa 6.64 na anti-illegal drug operations ang kanilang naikasa patibang panig ng bansa na nagresulta naman sa 500 at uh, 88 individual na sangkot sa illegal na droga na kanilang naaresto. Nasamsan naman sa kabuuan ng uh, operasyon ang nasa 2,082 gramo ng shabu at 23 gramo ng mariwana na may tinatayang halaga ng uh, mahigit sa 14 na milyon uh, piso batay na rin sa standard drug price ng dangerous drug sport. Dahil dito binigyan din ni PSP Police General Romel Francisco Marvil na nanatili pangunay prioridad ng organisasyon ng kampanya kontra illegal na droga at ito ay patutupad ng agresibo sa lahat ng antas.